Chika Minute! Hindi nakaligtas sa mga tanong si Governor Vilma Santos Recto sa kanyang oath taking sa Batangas. Isa sa mga questions kay Governor V, nagli-live-in na nga ba ang anak niyang si Luis Manzano at girlfriend nitong si Jennylyn Mercado? Alamin sa chika ni Lhar Santiago.
Ako, si Rosa Vilma Santos Recto.
Simple lang ang isinagawang panunumpa ni Batangas Governor Vilma Santos Recto para sa kanyang ikatlong termino. Nagsilbing administering officer ang asawa niyang si Senator Ralph Recto. At dahil huling termino na ito ni Ate V sa Batangas, wala pa ring tigil ang tanong sa kanya kung totoo bang national position naman ang tatakbuhin niya sa twenty sixteen.
Three years is ma- medyo mahaba-haba pa po.
Ngayong nakapanumpa na si Governor V, mabibigyan na niya ng panahon ng showbiz. Naging surprise guest si Governor V sa production ng grupo ni Jennylyn Mercado sa Sunday All Stars. Ayon kay Jennylyn, hindi naman daw nagdalawang isip si Governor V na pagbigyan ang kanyang hiling.
Sobrang happy kami and grateful. Talagang pumayag siya ng walang question. Basta oo. Sabi ko, ay naku, thank you Lord.
Masaya raw si Ate V sa magandang takbo ng relasyon ng anak niyang si Luis Manzano at ni Jennylyn. Pero itinanggi niya ang balitang nagli-live-in na sina Luis at Jen.
Sunday, they stay in the house of Lucky, they stay hanggang gabi doon. Pero yung literally living in, I, I, hindi, hindi.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happenings.